Alam mo, matatanggap ko pa sana eh. Kung namatay ka, pero wala eh. Andyan ka, buhay na buhay. Pero sana namatay ka na nga lang eh. Kasi wala ka namang kwentang nanay.
Bigay po yan sa akin ng anak niyo.
Hindi ninakaw? Sinong niloko mo, ha? Ito ibibigay sa'yo ng anak ko? Ha? Alam mo, lahat talaga ng mga katulong na katulad mo, magnanakaw. Yaya? Yaya? Saan yung babaeng to? Yung matanda na yun. Damit to ng anak ko, ah. Yaya? Yaya! Yaya! Ano ba?
Ma'am?
Damit to ng anak ko, di ba? Bakit nasa ibabaw ng bag mo ang damit ng anak ko? Ha? Magnanakaw ka? Ano pang mga ninakaw mo, ha?
Ma'am, hindi po. Hindi ko po ninakaw yan.
Ha?
Ma'am, magpapaliwanag po ako. Hindi po ako magnanakaw.
Ano ipapaliwanag mo? Ha? Wala kang utang na loob? Matapos kitang tulungan? Ganyan igaganti mo sa akin? Nanakawan mo ang anak ko? Ang dapat sa'yo, lumayas ka sa pamamahay ko!
Ma'am, hindi... Ma'am, huwag po. Huwag niyo po akong Ma'am, huwag niyo po akong palayasin, ma'am. Ma'am, hindi ko po ninakaw yan. Bigay po yan sa akin ng anak niyo.
Hindi ninakaw? Sinong niloko mo, ha? Ito ibibigay sa'yo ng anak ko? Ha? Alam mo, lahat talaga ng mga katulong na katulad mo, magnanakaw. Pinagkatiwalaan ka namin ng pamilya ko. Pati anak ko, tataluhin mo? Ha? Lumayas ka na dito kung hindi papakulong kita.
Mommy! Yaya, anong nangyayari dito?
Ayan, yung babaeng yan. Magnanakaw. Nakita ko lang naman tong damit mo sa kwarto niya. Sa ibabaw mismo ng bag niya.
Mommy, binigay ko po ito sa kanya. Hindi man lang po ba kayo nagtanong at bigla na lang kayo nagbintang? Yaya, okay lang po ba kayo? I'm sorry for the misunderstanding.
Ikaw, Tanya, ha? Naiimpluwensyahan ka na ng hampas lupang to. Alam niyo, kahit ano pang paliwanag ng dalawa, hindi na magbabago ang desisyon ko. Sisante na yan!
Pero Mommy, wala pong ginawa sa ating mali si Yaya. Ako na po mismo nagsasabi. Ako ang nagbigay ng damit na to sa kanya kasi namimiss niya na po yung anak niya at gusto niyang regaluhan.
Pwede sakto. Umuwi na siya para magsama na sila ng anak niya. Intende? Ha? Lumayas ka na kasi kapag nakita ko pa yung pagmumukha mo dito, sa kulungan ng bagsak mo. Palayasin mo yan. Mga bullshit kayo.
Mami, huwag naman po. Huwag niyo siyang palayasin, Mi.
Yaya, I'm so sorry po. Hindi ko naman po inaakala na ganito po yung mangyayari. Don't worry. I'll talk to Mami. Baka magbago pa po yung isip niya.
Okay lang. Baka tama din yung mami mo na alis na ako. Tsaka baka ito na rin yung panahon para umuwi na ako sa amin at alagaan ko yung sarili kong anak. Maraming salamat ah, kasi napakabuti mo para sa akin.
Salamat rin dahil napakabuti niyo po niya sa akin. Siya nga po pala. Bigay niyo po ito sa anak niyo. Baka matuwa pa po siya pag nakita niya po ito.
Salamat ah, mamimiss kita.
Mag-iingat po kayo.
Nak? Nak, andito na si Mama. Nak?
Sandali!
Nak, namiss kita.
Ba't umuwi ka pa? Buhay ka pa pala, no?
Anak, pasensya ka na. Ngayon lang ako nakauwi, pero sinisigurado ko na hindi na ako aalis. Tsaka maghahanap na lang ako ng trabaho dito para magkakasama na tayo. Ah, ito pala, may pasalubong ako sa'yo. Maganda to. Sigurado bagay na bagay sa'yo to. Tsaka, sukat mo.
Ano ba? Ayoko niyan!
Ah, naku, anong ginawa mo? Mahal yan eh.
Ito? Itong walang kwentang damit na to? Mahal ba to? Eh di lalo natin sirain! Alam mo, ang lakas ng loob mong bumalik pa dito, no? Na parang wala kang iniwang anak? Ano? Dahil matanda ka na? Kaya umuwi ka dito para alagaan kita?
Nak, hindi totoo yan. Galit ka pa ba sa akin? Patawarin mo ako.
Oo, Nay. Galit na galit ako sa'yo. Alam mo, buti pa ibang bata eh. Nagagawa mong alagaan. Pero ako tong tunay mong anak. Wala! Wala ka ng mga panahong kailangan kita. Wala ka ng mga panahong kailangan ko ng pagmamahal ng isang ina. Wala ka ng mga panahon gusto ko maramdaman yung halik at yakap mo. Wala ka na sa mga panahong malungkot at masaya ako. Nasan ka? Wala! Alam mo, Tatanggap ko pa sana eh. Kung namatay ka, pero wala eh. Andyan ka, buhay na buhay. Pero sana namatay ka na nga lang eh. Kasi wala ka namang kwentang nanay.
Anak, patawarin mo ako. Nagawa ko lang naman na magtrabaho sa malayo para sa'yo yun, anak. Para mabigyan kita ng magandang buhay. Anak, alam mo yung pinagdaanan ko, yung hirap na ginagawa ko bilang single mom at maagang nagkaanak. Lahat kaya kong gawin para sa'yo. Lahat na kaya kong gawin, patawarin mo ako, anak. Anak.
Nay? Ano nangyari, Nay? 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 Nay! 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 Ano nangyari, Nay? Nay! Nay!
Tao po? Tao po. Magandang araw po. Eliza? Ah, ikaw nga. <laughs> Ako nga po pala si Tanya, yung alaga ng mama mo. Nice to finally meet you.
Kilala mo ko?
Malamang. Eh, paano ba naman yan? Alam ko kung ano yung paborito mo, <laughs> kung ano yung gusto mo, kahit ngayong kung saan ka <laughs> natatakot, alam ko lahat at lahat. Paano ba naman yan? Yung nanay mo, ikaw lagi yung bukang bibig nun. Kaya hanggang bata pa ako, tas <laughs> hanggang ngayon, ikaw lagi kinikwento nun. May nasabi ba ako mali? Ba't ka naiiyak? Pero, oo nga pala, parang wala dito si Yaya. Asan ba siya?
Wala na siya eh. At kasalanan ko kung bakit siya wala ngayon.
Ano? Ano nangyari kay Yaya? Asan siya?
Pinagtabuyan ko kasi siya eh. Nagmatigas ako. Paano ba naman kasi galit na galit ako? Hanggang sa nagmakaawa siya. Lumuhod siya para patawarin ko. Hanggang sa tuluyan siyang inatake sa puso.
At itong damit na to, binaliwala ko lang to eh. Ganun ako kawalang kwentang anak.
Napakasama mo, Eliza! Sobrang walang kwenta kang anak! Alam mo ba na dahil sa damit na yan, napalalaya si Yaya. Napagkamalan siyang magnanakaw at muntikan na siyang makulong dahil lang sa damit na yan para sa'yo! Tapos gaganyanin mo lang. Alam mo ba kung gaano ka-excited si Yaya na makita niya suot mo yan? Tapos gaganyanin mo lang siya.
Hindi ko naman alam eh.
Kasi selfish ka! Hindi mo alam ang mga tiniis ni Yaya para lang sa'yo! Lahat tiniis niya para makapagpadala siya ng pera! Para makakuha ka ng magandang buhay, Eliza! Pero binaliwala mo lang! Pinaluhod mo siya sa harapan mo! Ikaw ang dapat yung lumuhod sa harapan niya kasi ikaw ang may kasalanan.
Sobrang nagsisisi nga ako eh. Kung pwede ko lang ibalik yung mga oras na nabubuhay pa siya. Sana, nang bumalik siya dito, niyakap ko na lang siya agad. Eh di sana, buhay pa siya ngayon. Eh di sana hindi siya nawala.
Nagsisisi ka ngayon. Nagsisisi ka na hindi mo ginamit yung pagkakataon na nakita mo yung nanay mo at mahalin mo siya. Binaliwala mo yung pagmamahal niya para sa'yo. Pero wala na tayong magagawa, di ba? Nagawa na yun. Wala na si Yaya. Wala na yung nanay mo.